Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, August 5, 2024. Sa Novo Ecijano, kinilala bilang isa sa national awardee ng Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture. Sino yan? Alamin natin mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Army Carranza. Army, good morning.
Yes, good morning, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Kinilala bilang isa sa national awardee ng Young Farmers Challenge o YFC ng Department of Agriculture para sa taong 2023 ang kabataang magsasaka na si John Carlo Abedoza mula sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. Ginanap ang National Awarding Ceremony sa Crop Biotechnology Center sa PhilRice sa Science City of Muñoz. Si John Carlo ang naging pambato ng Nueva Ecija at ng Region 3 sa national competition at naiuwi ang isa sa mga parangal sa 12 kinilala sa startup category sa kanyang agribusiness na Sir Juan Agriventure: New Generations Philippine Native Chicken Raising na itinampok ang mga pioneering at sariling inisyatiba sa productive at matipid na pag-aalaga ng native na manok at itlog. Bukod sa natanggap na grant na 230,000 pesos mula sa provincial at regional level, tumanggap din ito ng 300,000 pesos sa pagwawagi sa national level. Ang financial grants na natanggap niya ay gagamitin raw niya sa pagpapahusay ng modernong pamamaraan sa negosyo habang nagsisilbing huwaran upang mahikayat ang kapwa niya kabataang magsasaka sa agrikultura. Kwento ni John Carlo na isa ring guro, sumali siya sa YFC dahil nais niyang makatulong na mapalaki ang supply ng native na manok dahil sa lumalaking market nito na isa ring magandang income opportunity. At sa kanyang tagumpay, ibinabalik niya ang biyayang natatanggap sa pamamagitan ng pagsasagawa ng feeding program sa mga bata sa kanyang komunidad at pagtulong sa mga small farmers sa pamamagitan ng buyback at barter products program. Ang Young Farmers Challenge Program ay isang ladderized competitive financial grant assistance para sa mga kabataang magsasaka edad 18 hanggang 30 taong gulang na interesadong pumasok sa makabagong agri-fishery enterprise sa pangunguna yan ng DA Agribusiness and Marketing Assistance Service o DA AMAS mula sa inisyatiba ng tanggapan ni Senator Imee Marcos. Aabot sa kalahating milyong piso ang maaaring matanggap ng mga kalahok na magwawagi. Nitong Hulyo, binuksan na rin ang Young Farmers Challenge 2024 at ang mga interesadong lumahok ay maaaring magsumite ng aplikasyon hanggang September 15. At yan ang balita mula sa oras na to, mula sa radyo, ako, <laughs> sorry. At yan ang balita sa oras na ito, Sir Angel, mula sa radyo natin na 105.3 Guimba, Nueva Ecija. Ito po si Army Carranza nagbabalita para sa radyo natin nationwide.
Maraming salamat, Army Carranza mula po sa Nueva Ecija.
This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP.
Talk Radio on the Morning Show, Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli.
Radyo Natin.